Ay! Ala, green! Ay! Ay!
Ay, dyan, ito na nga! Lipstick sa kay Lupad dito. Lipstick kasi lupad kasi mo, bayo.
Lipstick blush on.
Ah,
Thank you. Uy, yung Chani ba? Ang bangus, ginatanggal.
wala lechon?
Wala.
Kita mga ako nata kayo nga. Uy, lipstick ba siya?
Ay, siya ba? Unsa?
Wait,
Ngayon na ako nakakita ng C E O na walang lechon.
so,
May haggard.
Ano, sunod, ano, sunod na mga sapatos, wait lang.
Haggard kay mga assistant. <laughs> Sa man siya?
Hi, madam!
Haggard kay day. Grabe ka haggard.
Madam! Pareha na, pareha na,
Sa may Jonathan?
Saan man yung gulong?
Jonathan, ang regalo ni Ma'am Gigi daw. Di na. Sige na, Ma'am Shake. Wala nang oras.
Malako na may pagkauman dayon.
Oh, sige na, Ma'am Shake.
Chargel ka nila ba nila ni Boy, kay birthday ni Boy.
doon daw may lechon.
May lechon kasi.
Ano, doon na lang tayo?
Hotdog daw.
Jumbo hotdog.
Mura kag kuan ba, hotdog na isa ka sako. Ay magampo na ta, kay magdaon na ta. Pag sapatos ra ako manipkip ito gyapon ko.
Ay, sa ha? Iyatag na to pag-ampo kay Nonon. Sige na, Nonon. Nonon ra kay nice kay, di ba, Day? Yaman.
Ayo sige atikihan siya.
Ah, so pinilit kong gawa ng paraan. Kaya putol to, so pinutol ko na to.
Tanaw yung earrings. Yan.
Hala, mulaban man siya sa earrings.
Basta-basta yung earrings from Japan.
Courtesy of.
Halina mo, guys! Ay na, guys. Para makalaps na.
Para dagdag sa.
Ah, sige na.
Ay, tuwa kita.
<laughs> Sino ba talaga? Okay, let's stand up. Tingtod ang tanan. Sila Perla ba?
Te!
Yam, tawas sila sa gawas yan, be.
Wala kayo, may
Yam, tawas sa gawas mo na.
Ibig sa Apple kaya ako sa kuwan ng cake eh, set up.
Ito na ang food.
For me, ha?
May lumpia, may chicken, may original, may pansit, torta by Moments by John,
Day.
Wala di siya.
roasted chicken, and
Uy, kay Inday ba na? Wala mo order kang. Kang Jana.
Nagpicture na ka kag?
Sumaw na nino.
Mag-picture sabi kay wala man
Sa kay magkuan ba ko?
Hindi ka mag-video na may picture sa...
Gani, oh.
Chokchor.
Oh, no picture sa video.
Picture sa sabi ko kalibangon lagi kay ko. Ah, wala di ba mo kami, di mo ka kuan.
Di ba di ang cake mo na ba anong anong doon?
Mo kay apil.
Wala kandila lagi.
Nalimot ko pagdala sa lechon manok no.
Na may kandila na nasa taklob.
Sakto ra ni kang? Eh, ba sabi?
Nasa taklob ang kandila kang.
Ako yung mga refill.
Ito sa ako aba.
Ana na pa refill refill ani di ay?
Mm. Yeah. Pagkani
Manners. Picture sabihin ko kay
Sorry sa daw, Mark.
Napalit ko
Ano ako ni Jundila, day?
Naa na sa taklob kang traw. Okay.
Tara, lighter.
Lighter bakang? Bakang lighter.
Nagbago na ako, day.
<laughs> Hindi ko... <laughs> I mean, yung bahay niyo ba? Wala bang lighter?
The toppings.
Nasa man na. Uy, ayoko na.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Sige ang lighter.
Amen.
Layo kay kawil niya.
Panginoon namin makapangyarihan sa lahat, kayo po ay aming pinupuri at pinasasalamatan sa panibagong araw na ito, Panginoon. Gayon din po para sa aming kaibigan na si Jessie Zarate, naway patuloy niyo po siyang uh, gabayan at puspusan ng inyong pagpapala at gabay sa araw-araw.
Ah, July thirty.
Gayon din po kasama ng kanyang mga kaibigan at kapamilya. Puspusan niyo rin po, Panginoon, ang mga pagkain na nasa lamesang ito. Naway gamitin po ito bilang kalakasan para sa aming mga pangangatawan. Gayon din po para sa lahat ng mga taong naghanda at nag uh, luto ng aming mga pagkain. Everyone, sabay-sabay po tayo. Bless us, O Lord.
And these I give to your about to receive from the bounty through Christ our Lord.
From your bounty to
Amen.
Amen.
One, two, ready, go.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish mo na ka lang share one wish lang.
Uh, um, syempre, una-una, good health, then more blessings, um, good health with the parents, with the family, and and of course, uh, for my
Birthday wish. Gamay lang yung baba friends.
More travel.
social parish family, sana magtagal pa tayo ng more more years uh, to give happiness all over the world.
More travel.
Okay.
Yay!
Another wish for this.
Okay, another wish. Kay another candle man.
Um,
For all your supporters
Ana.
for all my supporters, my followers, okay.
and and
Grabe na baba, no?
bashers. Bashers.
Thank you so much to all my bashers, to my teachers, to all my sharers.
Yes.
Uh, more sales to come for the live selling.
Yay!
Wow! Kain na na!
Picture sa tang.
Birthday! Picture sa tang.
Picture sa tang.
Picture sa Picture sa ta.
Picture na Picture sa tanan.
Ikaw, how sa cake ba?
Ikaw sa dara kang.
Kasi cellphone ni Brenda.
Ah, uh, hindi na.
Ganda!
Nag-agawan kami ni Ma'am. Nag-agawan kami ni Ma'am C G. Okay, okay. Nag-agawan kami ni Ma'am C G kanina sa kanya.
May laman sa loob.
Chodo lagi na.
Happy birthday!
Wow!
At least yung sa'yo close to original.
Wow!
Ito original talaga to. Pero walang brand.
Wow, thank you.
Fresh from okay, okay yan.
Ako ay Hindi wallet.
Hala! Ay, mo na lang na.
Ah, patabang ng wallet.
At may laman!
Duha man ang wallet, di ba? Duha dalawa yung wallet binili ko. Para twinning tayo.
Buksan mo na! Ay!
Oy, ay pa-expect wala sunod ana.
Wala, wala, wala sa sabi.
Ay! ten thousand.
Yung ano?
Wow, thank you.
Ah!
Oo, niya kani.
Balik, balik na?
Thank you, Kasi.
Balik na,
Thank you, Taz.
At, at wag kang pasisiguro! Sige na. Sige na. Sige na.
Guys, lagi lang mo. Oh.
Ah, sa'yo pala yan. Akala ko may ano rin yan, eh, may pasabog.
Pila mo na. Magkano yan?
ito sana sa akin, kaso ah, gusto ni Ma'am si G. Sa kanya daw to.
Pula. So may palitan ako sa bag ko na yung gamit ko.
Ay, baligyan niya.
Original to.
Original yan yung sa'yo original.
Close to original.
Okay, okay siya. Diba, patay na tagyana, pero at least, original siya.
Segunda mano.
Thank you, Kasi. So,
Galing pa yan siya sa Golden Haven Memorial Park.
well, on ba
Kay kita na sa kanang kuwan galing, cemetery.
ano nga, ano yung pelikula yun? Pero at least original.
Segunda mano nga kaysa Kino.
Pero at least original, okay na rin.
Original siya. Di kagaya sa mga tinitinda mo.
Di ba pa? Thank you, Taz. Another just being kind. Nagkain na Bucky!
Tara na, happy birthday na.
Wala pa, may pasabog pa si Melmar. <laughs> Wala niya.
Picture pa picture, picture.
<laughs> Abi na kong naa. Wala si Rhea. Kaya murag naman kang cho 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 pero si Cho.
Okay.
Ana.
Yeah, mga una. Mga mga kan.
Ay sa kang gigutom ng assistant to. La, sa man siya? <laughs> Igutom ang assistant.
Dili mangaon na ta oy kay aron magkuan na kay ang uban mangaon ko dili ba sila mangaon ko dili pa ta mangaon.
Oh, ito ko.
Music.
Ah.
Hindi, kalag-kalag na ra ba? Ugma. Biko na sad, magbiko na sad kag balabala ani.
Na,
<laughs> Nakaraos din sa birthday ni Bakang.
Katawa ko ano kaya natin.
So kami nang naiwan dito guys. Ayan, si Bakang, si Bating, si Diva, si Inday nawala, si Melmar.
Ah. Kanang ipa-forward ko no. Forward.
So hanggang dito na muna tayo and see you sa ating next vlog. Bye!